Magandang araw po sa ating lahat. Sama-sama nating pakinggan ang Ebanghelyo ngayong araw. Naway magbigay ito ng liwanag at pag-asa sa ating buhay. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at ibang punong kahoy. Kapag nagdadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayon din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga ito, malalaman ninyong malapit nang maghari ang Diyos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa ngayon. Mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang salita ko'y hindi magkakabula. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw ng Biyernes po sa ating lahat. Sa talinghaga ni Jesus tungkol sa puno ng igos at iba pang punong kahoy, binibigyan din niya ang kahalagahan ng pagkilala sa mga palatandaan. Kapag nakita mong sumisibol ang mga dahon, alam mong malapit na ang tag-init. Ganito rin daw ang kaharian ng Diyos. May mga tanda, may mga pangyayari nagpapaalala sa atin ang Diyos ay kumikilos at ang kanyang mga salita ay natutupad. Sa ating panahon, napakaraming pagbabago, kaguluhan at pagsubok. Minsan ay nagdudulot ito ng pangamba. Ngunit ang sinasabi sa atin ni Jesus, lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ang lahat sa mundong ito ay maaring magbago, gumana o bumagsak ang ekonomiya, mawala ang seguridad, mag-iba ang ating buhay. Ngunit ang salita ng Diyos ay nananatiling matatag. Ang paanyaya ng Ebanghelyong ito ay maging mapagmasid, huwag matulog sa pananampalataya, at kilalanin ang kilos ng Diyos kahit sa gitna ng unos. Kapag tayo sensitibo sa kanyang presensya, nagkakaroon ng kapayapaan sa kabila ng ingay ng mundo. Tayo'y tinatawagan na maging handa, hindi sa takot, kundi sa pagtitiwala na ang Diyos ay tapat at hindi nagbabago ang kanyang pangako. Sa buhay mo ngayon, anong mga dahon o palatandaan ang ipinapakita ng Diyos? Maaring ito'y kaunting pag-asa, isang bagong oportunidad, isang mensaheng nagpapalakas ng loob mo, o isang taong nagbigay ng tulong sa tamang oras. Bawat maliit na tanda ay paalala na malapit ang Diyos, kumikilos at hindi ka iniiwan.
Manalangin tayo. Panginoong Hesus, salamat sa iyong salita na kailanmay hindi lilipas. Tulungan mo akong maging mapagmasid sa mga palatandaan ng iyong presensya sa aking araw-araw na buhay. Palitan mo ang aking takot ng pagtitiwala at ang aking pagkalito ng katiyakan sa iyong katapatan. Naway manatili akong handa, gising at bukas sa iyong mga turo at paalala. Panginoon, patatagin mo ang aking puso upang sa anumang pagbabago ng mundo, ako'y manatili sa iyong hindi nagbabagong salita. Amen. Naway ang salita ng Diyos ay manatili sa ating puso at magbigay liwanag sa bawat hakbang ng ating buhay. Pagpalain tayo ng Diyos sa ating paglalakbay ng pananampalataya at naway palaging magningning ang kanyang presensya sa ating puso. Kung na-bless po kayo ng pagninilay na ito, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe, i-like at i-share upang mas marami pang maabot ang salita ng Panginoon.